Napuruhan sa ulo at mata at napilayan pa sa paa ang tatlong tauhan po ng Philippine Navy na sakay ng resupply boat na binomba ng water cannon ng China sa Ayungin Shoal. Sa lakas ng impact, wasak na wasak ang bangka. Yan ang pampagising na balita ni G. Robles.
Dalawang malalaking barko ng China Coast Guard ang nambomba ng water cannon sa resupply boat ng Pilipinas na Unaizah May 4 o UM4. Merong nambobomba sa harap, nahahagip din ang gilid ng bangka at meron ding nambobomba sa likuran. May pagkakataon pang sabay binobomba ng tubig ang walang kalaban-labang bangka ng Pilipinas. 8 beses tinamaan ng water cannon ang UM4. Nangyari yan itong Sabado ng umaga sa gitna ng resupply mission patungong BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Sa kabila niyan, pinilit makalusot ng resupply boat pero hindi ito umubra sa China Coast Guard vessels. Mula sa malayo, tanaw namin ang sunod-sunod na pagkuyog ng China sa ating resupply boat. Habang nangyayari yan, naharang at napalayo na sa UM4 ang mga escort nitong Philippine Coast Guard vessels na BRP Sindangan. Nagkabanggaan pa ang BRP Sindangan at isang China Coast Guard vessel. Sa aerial video na ito, kitang-kita naman ang pag-corner ng tatlong barko ng China sa BRP Cabra. Sa mas malapitang kuha, halos dumikit na ang China Coast Guard vessel na ito sa BRP Cabra. Sa sobrang lapit nga nitong China Coast Guard vessel sa sinasakyan nating BRP Cabra ay halos kitang-kita na rin natin yung mga sakay nito na sinasabayan din tayo sa pagkuha ng video at mga larawan. Hello? Why are you blocking us? China Coast Guard, hello? Inabot ng ilang oras bago makalapit ang BRP Cabra sa Unaizah May 4. Palutang-lutang na lang noon ang UM4 at nakapatay ang makina, habang ang mga crew ng resupply boat naglilimas ng tubig. Habang papalapit sa sinasakyan naming BRP Cabra ang Unaizah May 4, mas naging malinaw sa amin ang tindi ng pinsala nito. Matapos nga ang ilang oras na habulan at magkabilaan na binomba ng tubig, ito na nga yung pinangangambahan natin, tuluyan ng nasira ang resupply boat na Unaizah May 4. Kung makikita nga ninyo, ay halos magkalasog-lasog na yung malaking bahagi nitong resupply boat. Ayan, makikita po ninyo dyan sa taas niya, nasira na ng pag-water cannon ng China Coast Guard. Bugbog sarado ang resupply boat sa lakas ng water cannon ng China. Wasak ang bintana. Gayon din ang gilid at nagkalat sa loob ng UM4.
Halos matuklap din ang kisame nito at nagkapunit-punit pa ang mga trapal. March 5 nang punteryahin din ng water cannon ng China ang UM4. Apat ang sugatan noong mabasag ang salamin ng bintana nito. Ngayon, idagdag sa mga sugatan ang tatlong sakay ng UM4 nitong Sabado. Mga tauhan sila ng Philippine Navy. Isa-isang inilipat sa BRP Cabra mga sugatang tauhan ng Philippine Navy. Napuruhan sa kaliwang mata ang isa sa mga biktima. Nagkasugat-sugat din siya sa kamay at braso. Pangalawang beses niya nang naranasan ito dahil sakay rin siya ng UM4 noong March 5.
Una, kayang-kaya pa namin, pero itong huli na, wala na. Talagang malakas na masyado. Hindi na kinaya ng ano namin.
Nasa bridge o control ng resupply boat daw sila noon nang targetin sila ng water cannon ng China. Sa lakas ng buga ng tubig, kanya-kanya silang pulasan.
Ano na kami, nag-cover na talaga kami kung saan pa kami pwede mag-cover. Kaso wala na kami matakbuhan doon. Doon na lang kami sa ano, isang kwarto.
Sir, open ko po, sir. Napadasal naman ang isa sa mga biktimang tinamaan sa ulo at napilayan sa paa. Nanginginig at namimilipit daw siya sa sakit.
Saan-saan po kayo, sir, tinamaan at anong masakit po ngayon, sir, sa inyo, sir?
Yung dibdib ko, sir. Yung paa ko, sir, napilayan ako.
Hindi natuloy ang Unaizah May 4 sa Ayungin Shoal. Pero nagpadala ng rubber boat ang Philippine Navy para mailipat ang mga supply nito at mahatid sa BRP Sierra Madre. Agad naman yan tinapatan ng China at nagpadala rin ng dalawang rubber boat para magmanman. Sa hinaba-haba ng paglalayag, naihatid pa rin sa BRP Sierra Madre ang mga supply para sa mga Pilipinong sundalong nakaposte roon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.